Anong video naman yun? Anong gagawin natin?
Said, too late to apologize.
Ayan na siya. Siya nagre-record. Ah, wala na.
Tingin, tingin! Pero tumingin ka rin, oh. O, tignan mo sarili mo, ha, namin.
Iya ako.
Yeah! Baba, baba, baba.
Ayan.
Uh, hello.
Uy!
Titig.
Ganun.
Siya naman.
Uy, ano ba yan?
Teka, yung cutix ko kailangan makita. Ayan, blue. Ayan.
Yan ang cutix.
Saan? Wala.
Ang lamig.
Yun na yun eh.
Ang lamig! Woo!
Pilipinas.
Ang bayan ko naiipaw.
<laughs>
Pilipinas ko.
Ilalagay yan sa YouTube! At tsaka sa F S.
Nagdedemanda ka natin.
We wish you a Merry Christmas. <laughs> We wish you a Merry, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Tapos na.
Mamas ko po. Patawad.
<laughs>
Ako rin naman.
Namamas ko po.
Maaga pa.
Maaga pa.
January pa lang.
Sige, mamayang gabi, punta ako sa bahay niyo. Mamamas ko ako.
Cutix.
Ay, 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 ay! Yung bag, yung bag.
Bag.
Dikit mo na.
Uy, siya naman, ikaw naman.
<laughs> Gago.
Lagi na lang kayo nagkumukuha.
Okay lang yan.
Sama ka naman dito, Margarita.
Ah, fuck.
Anime.
Shit.
Margarita Anime Taylor Swift. Nice.
<laughs>
Too late to apologize. Too late.
Tama na! Kaya na ako.
Kunyari hindi natin alam. Hindi tayo aware na may video pala. Uy! Uy!
Yan ang tingin. <laughs> Yan na yun. Buti na nakuha ko.
Too late to apologize.
Dapat binidyo mo yung dumaan eh.
Pinatin, pinatin. Mamaya magalit eh.
Ipost mo ba yan sa...
Ilalagay mo ba yan sa F S?
Oo, bakit hindi?
Wala kaya ako nun.
Embed lang naman.
Ano pa nanalo?
Gagrab ko.
Grab mo. Lagay mo na lang sa ano.
thirty-four?
Saan?
Ah, kaya pala.
Embed mo na lang sa F S.
Ha?
Embed. Ah, nasa na yung titig? Nasa na yung titig? Sis, camera shy.
Yung paa, yung paa. May cutix din, green.
Oh, berde yan.
Ay, hindi sa'yo, sa kanya.
Ay!
Ay.
Iba, sa kanya.
Ano ba yan?
<laughs>
<laughs>
Tapos na eh. Kaya bigla
Blue.
Yung headband.
tapos na.
Blue. Blue. Dapat ikaw may suot niyan eh.
Blue.
Kasi yung
Tapos,
Oo nga.
cutix mo.
Tapos yung damit ko partner sa, sa pants niya, yung
pakita mo cutics mo.
Oo nga.
parang Tsaka salamin.
Violet.
Mayaman.
All blue.
Lahat na.
It's all blue.
Ang tahimik na kapaligiran. Naway pagpalain tayo lahat.
Ayun.
Tangkad mo ano.
Salamat.
Ano height mo? Ano height?
<laughs> Five, six?
Five, six. Five, six. Ikaw, anong height mo?
Mga interview eh, no?
Ikaw.
Ikaw, anong height mo?
Ah, wag na natin.
Ay, wait, wait.
<laughs> Wag na.
Ako yung reporter.
Ah, very good. Ah, go.
<clears throat> Ah, lights, camera,
Ah, wala ka palang ulo. <laughs> Go.
Obra.
action.
Wait lang, wait lang.
Eh, putya!
<laughs>
Ano ba?